Ayan ang tuta, parang baby, oh, may pagkakargahan na rin, ah. Pangtuta lang, walang pangmalaki, mga kapatid. Yan, ang anak ni Cheche, ito ang tatay nila. Ayan, oh. Galing sa Vietnam ang mga asong ito, mga kabsat. Oh. Ibang lahi. Ayan, kapatid, magkapatid sila. Oh. Pinalahian yung aso niya. Tapos, pinalitan niya isang tuta. Nanganak. Mano ti anak na? Di asom? Ay, apo, nagad-adaw. Oh, nasisaryan pa. <laughs> Oh, tama. Oh. Mano mo ti pasisaryan ti aso?
10,000, agraman laygit.
<laughs> Apay nga impalaygit mo?
Kakaasi mga agan-anakan, marigatan. Ate,
Ala. Oh, linaygit daw yung aso niya kasi nanganak na ng anim. Oh, tama na, ha. Pinalaygit na. Gumastos siya ng 10,000 hanggang sa, mula sa panganganak hanggang sa laygit, 10,000 lahat. Yan, may pagkargahan na, oh. Bili na kayo ng pagkargahan ng aso, oh. Pangtuta lang, walang pangmalaki. Okay. Oh, mag-hi na kayo muna, hi.
Naka-live ka, ate?
Oo, hello. Ruth Ramirez Travel Vlog. Okay.